Bagong repaint mga guys, so ang frame ni Idol nga carbon. So ngayong adlaw, simbulin natin. Pero bago natin itakod, siyempre, kondisyonon ta anay ang iya mga biring-biring. Oo, para naman pagsipa ya karon agay. <laughs> Tanlas-tanlas bala agoy, yun eh, pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ngayong adlaw, meron na naman tayong isang pagkakapirahan na ba? <laughs> Na mukhang piras maninoy ninyo. Ah, pati joke lang mga guys ha. Pero tuod kwarta yung pangita ko. <laughs> So bale mga guys, no, ang aton gali nga customer is bag-o repaint ang iya nga frame. So ngayong adlaw pala mga guys, no, is aasimbulin na natin, oh, mga guys. Ang iya nga frame pala mga guys, no, ay tweeter na carbon, oh, pinarepaint niya sa amigo ta nga si Burjo Kakdol. Shoutout sa imo, Dol, te. Way kita da. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. Amo na siya mga guys, no, pinakabaskog diri papintahon sang bike diri sa Iloilo, no. So sa mga willing da, ate, PM nyo lang si Burjo Kakdol, ah. So ito na ngani mga guys, balik ta di sa atong ginaobraon na. Amo na, nalimpyuhan ta na ang iya nga mga pisa-pisa mga guys, no, dahil request ni Idol, bago ibalik, syempre limpyuhan para naman tanlas tanan ba, abaw. <laughs> Yun eh, puta.
Gago!
So ayan na ngani mga guys, no, bali nilagyan na natin ng papadanlog ang iya nga mga biring-biring head parts, bottom bracket mga guys, nilagyan talaga natin yan para magsuli tayo mamaya, hindi tayo mabubudlayan. Tapos mga guys, eto na, nilagyan na natin ng ano, ng ano bala tawag nato na, ng hydraulic hose o ang caliper ya gin-angot ko na sa frame para mamaya magtakod tayo ng ating mga gulong-gulong, hindi na tayo magsuot-suot na sa mga kable bala o ang iya kable sang kambya. Tapos ang iya nga hydraulic hose, ayan na, nabutang na ni Maninoy ninyo. So eto na, ipapaslak na natin mga guys yung likod ng gulong-gulong, no. So ayan, nakita nyo naman, sobrang ganda ng tire ni Idol, oh. Aspen yan mga guys na 2.2. Baw kanami, oh, balloon type gid man na siya, oh. <laughs> Tapos mga guys, no, syempre kakabit na natin yung kanyang manito na siyak, oo, para naman mamaya makatindog na siya. Ay, ambot na lang gid, ah. Kanami gid man gali, no, kon black and red and yellow ang design. <laughs>
Wow!
So matapos ko mga guys itakod ang iya nga mga gulong-gulong, no, syempre kabit na natin yung seat post, bottom bracket mga guys, pero gamit tayo ng panghugot-hugot dyan, oh, special tool. So mga guys, no, sa mga magpapakabit pala ng mga bottom bracket na hindi ginagamitan ng thread, no, este ano la, wala thread, oo. Tingnan nyo talaga mga guys kasi baka pinukpokpok yun na, hindi naman nami, oo, kabalo naman kamo kung ginapukpok lang sa nga daan, dasig na sa maguba, oo, pati imo frame maguba man, oo, kasi nga ang aton nga frame nga carbon, no, pag pinapalpag mo yan ng todo, nagtutukal-tukal na, oh.
<laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, bago tayo matapos sa ating obra, no, siyempre, nag-request si Idol na limpyuhan daw tanan, pati iya nga, mga guys, nga RD, ang iya gali nga RD. Oo, nga Dior nga, ano na sa M5, ano, M6 100. Oo, mga guys, kailangan natin buksan daw kasi yan sobrang tuktok na. So, ito na. Natapos ko na, mga guys, sa paglimpyo. Baw kanami gid sa pamatyag ko, nahuman mo sang insakto ang bike nga ini. Aw. <laughs> O, ayan na, natapos na natin, mga guys, no, sa pagbutang ng oil ang iya kambya. And then, adjust na lang tayo ng kambya kag pakita ko na sa inyo iya itsura. Baw, yun po, katahom-tahom gid. So, hanggang dito lang si Maninoy ninyo, mga guys, ha. Nakapoy na ko sa pagpanami sa bike nyo. <laughs> God bless and thank you. Bye-bye. Oh. <laughs>